Welcome to News5 Everywhere.
Hindi tao, kriminal, kundi isang malaking bayawak ang nahuli ng mga residente sa Taguig kagabi. Inilipat na ito sa Animal Rescue Center para maalagaan habang hinahunting naman ang may-ari nito para panagutin. Benjie Dorango, ikwento mo.
Bandang alas 9 kagabi nang mahuli ng mga residente sa barangay Hagonoy sa Taguig ang bayawak na ito na noong isang linggo pa raw pagala-gala sa lugar. Abot sa 4 na talampakan ang haba ng bayawak.
Di po namin mahuli dahil di ko kaya ng isang tao to eh. Ang bilis. Nawawala-wala po dahil isa-isa mi po mga nagano. Gabi pa yan eh.
Okay, sige. Kagabi pa ho.
Kwento ni Cyrus na nakahuli sa bayawak, nasira na ang kanilang dingding at exhaust fan kakahabol sa hayop.
Ah, talaga?
Hindi na rin daw sila makatulog.
Yung alagang.
Natatakot kami.
Bakit?
Kasi gaya niya, nasa CR kami, pag maliligo kami, baka bigla na lang bumagsak.
May sugat sa ulo ang bayawak at mahigpit ang pagkakatali nito sa baywang para hindi makadisgrasya.
Kawawa naman.
Nang makala sa tali, halatang nanghihina na ito.
Yung mga ganitong bayawak, ano, actually sa research natin, o pwede nga ang pinakamaliit nito nabubuhay mga 8 inches, no? Siguro mga less than a ruler. Pero ang pinakamalaki nito ay sumusukat na 17 meters. Ito yung mga dinosaur na yung laki.
Para maalagaan, dinala namin ang bayawak sa Animal Rescue Center sa Quezon City.
Pero ito,
Ayon sa mga eksperto, delikado para sa bayawak ang malayo sa kanilang natural habitat.
yan sa kanila. Ano ba natin lalagay, sir?
May rabies din daw ang bayawak na maaaring ikamatay ng taong makakagat o makakalmot nila.
Dito muna.
Wild caught yung let's say bayawak, wild caught siya.
Ayan, no?
And then meron naman po palang bakanting area doon sa lugar kung saan sila, kung saan nakuha yung bayawak, pwede pong pakawalan.
Pwedeng pawalan na lang doon.
Are hindi yan po pwedeng, hindi possible na in 2 days time magkakaroon na ng tali.
Paalala nila, may kulong at multang aabot sa 100,000 pesos ang mahuhulihan ng bayawak, lalo't itinuturing itong vulnerable species na protektado ng batas.
So, matagal na itong nakakawala for some reason.
Lusot daw sa anumang kaso ang mga nagsurrender sa bayawak.
Hindi mo na alam yung kanya.
Pero posible raw panagutin ang orihinal na may-ari nito na hinahanap pa ng mga otoridad.
Ano ba yan? Sugat ba yan? O gasgas, ano?
Base raw kasi sa mga rope burn o sugat na nakita sa iba't ibang parte ng nirescue na bayawak, lumalabas na matagal na itong nakuha ng hayop at hindi dahil sa pagkakahuli sa kanya.
Eh, Mar? Oo nga. Oo.
Benjie Dorango, News 5.
Oo nga, oo nga.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2013.